Happy birthday, Ding Elyn.
Salamat. <laughs> Salamat, Mama Tata.
Nagluto ng spaghetti si Ding Elyn guys dahil birthday niya ngayon at ito yung pansit. Bali, pupunta po tayo ng ano. Pupunta po tayo ng Nabilog. Mamili po tayo ng handa at si Sarang Hinga ay nandyan. He, he. Happy birthday, Ding Elyn.
Salamat. <laughs> Salamat, Mama Tata.
At ayan, maaga silang nag-ano guys, nagluto ng sinabawang manok. Habang nagpalambot sila ng chicken guys, tayo naman ay nag-deliver ng bigas. Tapos dumiretso na rin tayo ng Nabilog para mag-grocery at bumili ng lechong manok. Ayan nga, nasira yung ating service dahil sa pagkarga natin ng ano guys, kahit anong karga natin. Tapos nalunod, nalunod na ano to, napatayan ng makina sa baha. Kaya naano siya pala, ma-, tumagas yung ano, yung parang ano sa ilalim. Okay lang naman daw, sabi nung nag-ayos. Akala ko may papalitan, wala naman. Ina-, inalis lang niya yung ano, nilinis lang niya sa loob. Tapos okay na, binalik lang din niya. After mapagawa guys, umuwi na rin tayo ng bahay. Ayan, luto na po yung tinolang manok guys. Spaghetti, lechon manok. Thank you Lan. Tsaka thank you kay Day Sally sa pagbigay ng cash. Happy birthday to you! <laughs>
Kurang na, tigulang na.
Kakain na tayo guys. Wala kaming ano, wala kaming wala kaming nilagay na mga ano, uh, decoration, simple ra.
Tigulang na. Diko-diko, simple ra.
Simple lang kasi ano, busy, busy ang mga person. <laughs>